Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham-Pacham recipes. For today's video po, papakita ko lang po ito sa inyo, itong sari-saring gulay na ginisa ko lang naman po. As in, walang ka, ano talaga, walang kasahog-sahog. So, ito po yung niluto ko. Una, yung mga hipon na maliliit, butter shrimp. Tawagin na lang natin ganun. Tapos, ito yung ingredients ko para sa gulay. Meron akong chopped garlic, red onion slice, at saka dalawang tomatoes. Tapos kalabasa, sitaw, magic sarap, at kakaperanggot na okra. Tapos syempre hindi mawawala dyan ang ating talong. Ayan po. Tapos yung ampalaya na nahimas ko na sa asin. So ito po ay pala ay lalagyan ko lang din ng yung liquid seasoning. So yung pinagprituhan ko po dyan ng hipon ay siya din pong gagamitin ko yung mantika panggisa kasi sayang naman, di ba? Para hindi matapon. So ayan, medyo mainit na yan kasi nga kakatapos ko lang magluto ng hipon. Ginisa ko na po yung sibuyas, bawang, ayan, hanggang sa bumango po siya. Hmm, mga ilang content na akong hindi nagvo-voice over. Medyo naninibago na ako mga lovely people. <laughs> Ayan po, so pagkatapos na okay na yung ating bawang at sibuyas, sinunod ko lang din yung kamatis. So kaya nga po hindi ko pwedeng tawaging pakbet to kasi nga wala mang alamang. O basta ano lang talaga, sari-saring gulay lang na ginisa sa kamatis. Ayan, tapos nilagay ko na yung ating kalabasa at saka yung ating ampalaya. Ayan po. So ganyan lang po talaga ako maggulay kahit na 'di ba kung na-, napanood niyo yung mga niluluto kong munggo, wala ding masyadong cheche-bureche. Tapos titimplahan ko lang ng liquid seasoning at saka yung ating magic sarap. So yun lang po yung pampalasa ko din dyan. Tapos hindi na po ako nagdagdag ng kung ano pa. Sakto lang siya talaga sa, sa timpla din naman. Tapos konting halo-halo lang kasi itong dalawa ang medyo ha, mahalos, uh, medyo matagal maluto, 'di ba? So ang gusto ko din naman sa gulay ay kahit na ganitong gisado siya ay yung hindi po masyadong malata. Oo, yung eksakto lang, 'di ba? Kaya yon. So konting tansya-tansya, mga over low heat, ah, medium heat lang po para po hindi mabilis masunog kasi hindi naman po ako naglalagay din ng tubig kasi pag nagluluto ako ng ganitong gulay. Tapos siya, nilagay ko na yung talong mga after five minutes na nailagay ko yung kalabasa at saka yung ampalaya, sinunod ko na rin yung talong at saka yung ating sitaw at saka okra. So, ganun lang po kabilis. Tapos, um, syempre, yan yung kawali kong pangmalakasan. <laughs> Napapansin nyo, favorite ko yung kawali kong yan. Ayan, di ba? Aliw na aliw ako dito sa kawali kong ito. Kaya kahit po nag-ano na, sobrang puno niya na, eh, talagang pinupush ko pa rin. Eh, nag-ano naman kasi, once na maanuhan na siya, yung matakpan, nagre-reduce naman siya. Kaya sakto lang din. Kaya huwag kayong ano dyan ha. Ayan po. So, tapos nyan, tinakpan lang. And then, siguro mga after over medium heat nga po. Tapos paminsan-minsan check lang na to make sure lang talaga na hindi naman siya masunog.
No.
And so, ayan, malapit na siya. Mga siguro cooking time nito mabilis lang. Siguro mga nasa fifteen minutes in total lang po. Ano. Ayan, so halo-halo. Tapos takpan pa kasi medyo kulang pa ng konti. Ah, konti, ah, di ba? Yung mga bisdak diha. Push na to ni. So, ayan nga. Tinakpan ko pa ulit. Tapos pagka after nyan, uh, mga another five minutes, ready na siya. So, ganun lang po ka. Bilis tong ating sari-saring gulay na ginisa. O, di ba? O gisado. Ayan, so ready na siya, mga lovely people. At ito ng ating finished product. O, di ba? Akala mo naman hindi, hindi alam ng mga tao magluto nito. Wala lang, shinare ko lang po sa inyo. Sana po ay magustuhan ninyo. At abangan nyo na lang po yung tikiman time. Thank you for watching. God bless. Ciao, ciao!
Hello mga lovely people. Ngayon naman yung titikman natin yung gulay. So, um, ewan ko ba kung ako lang. Kaya nga sari-sari gisado lang tawag ko dito kasi hindi ko naman pwedeng tawagin pakbet. Wala siyang alamang, walang sahog. Basta ganito lang. Tapos, gustong gusto ko siyang yung pinapapak. Mm-mm. Yung tipong pagkatapos ko ng kumain, tapos ito na lang yung papapakin. Ayan. Mm, sarap. Hindi siya overcooked. Ito pa. Mm. Diba? Yun ang kasimple. Gulay na gulay talaga. <laughs> So, yun. So, shinare ko lang po sa inyo. Tapos, yun nga. Pagka ganitong gulay gisado, gusto ko, kunwari, aparte, nakahiwalay yung pritong isda, o di kaya inihaw na karne. Basta, gusto ko, ano, hindi siya yung naka, <laughs> naka-mix doon sa gulay. Nakasahog. Mm. Kaya yun, unique lang po talaga ako. So, ayun, mga lovely people. Thank you, thank you so much po for watching. Sa mga nala-like at mga nag-share po dyan, thank you, thank you so much. Meron po kayong mga katanungan, meron po kayong mga suggestions, sulat niyo lang po sa ating comment section. So, paano hindi ko na po tatagalan, tatapusin ko lang po itong kinakain ko. Enjoy! God bless! Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. Keep safe, enjoy cooking! Ciao, ciao! Mwah! Mm, may kanin pa dito. <laughs> Ciao!